Ano ba yung kinoconsider sa pagpapatawad? Yung bigat ng kasalanan o yung bigat ng nararamdaman? Yung bigat ng kasalanan niya o yung bigat ng damdamin? Kasi di ba pwedeng yung iba, parang hindi naman mabigat yung kasalanan. Pero hindi niya na pinatawad kasi wala naman na siyang feeling. Yung iba naman, ang bigat ng kasalanan, pero pinatawad kasi ang bigat pa nung pagmamahal niya eh. So pag nagpapatawad ka, ano ba talagang kinoconsider mo? Yung bigat ng kasalanan nung pinapatawad mo? O kung gaano ka-intense o kabigat pa yung nararamdaman mong pagmamahal sa kanya? Ikaw,
May bearing yung ano eh, yung kung ano yung nararamdaman mo. Kung ano yung yung nararamdaman mo para sa kanya. Kasi kung talagang mahal na mahal mo siya, eh talagang patatawarin, patatawarin mo. Pero kahit anong bigat, kung talagang mahal na mahal mo eh.
kahit anong bigat?
Kasi mahal, mahal na mahal mo eh, ayaw mong mawala. So kahit na nakakagawa siya ng kasalanan, dahil ayaw mong mawala,
Oo. Oo.
patatawarin mo pa rin, di ba?
So kung hindi naman ganun kabigat yung kasalanan, pero hindi mo napatawad, baka hindi yung kasalanan ng dahilan. Baka hindi na mabigat yung damdamin mo, kaya hindi mo pinatawad.
Dami na nararamdaman.
Kaya kung ikaw, kung nagpatawad ka ng mahal mo sa buhay, anong dahilan ba't mo siya pinatawad? Dahil mababaw lang ang kasalanan niya o dahil mahal na mahal mo talaga siya?